Hi guys! May na-receive na naman akong parcel. <laughs> May na-receive na akong parcel, guys. Ayan, dalawa. Oh, dalawa. So, i-unboxing na naman natin. Medyo hinaan natin yung boses kasi baka marinig tayo. Ito na, guys. Hindi siya nagsabi na may parcel. Hindi ko nga sana labasin kasi nakatulog ako. Nagising lang ako sa doorbell. Hindi ko sana labasin. Hindi siya nagsabi na may parcel siya. Kaya pala kanina yung may nag-doorbell, lumabas siya. Kala niya dumating na yung parcel niya. Uy! <laughs> Dalawa. Isa, dalawa, tatlo. <laughs> Ay, nako. May i-unboxing na naman tayo. May i-content na naman ako. Tingnan natin. Ginising ako nito. Inistorbo yung tulog ko. Uy, ano to? Ano ba yan? May paganyan. <laughs> May ganyan. Ah. Ay, shirt. Shirt siya, guys. Shirt siya. Tapos may pa ganyan sa, ano. Ang ganda. Ang ganda niya, oh. Shirt. Shirt siya. Okay. Continue tayo sa pag-unbox. <laughs> Ito ako, guys, kapag ako naka-receive ng mga parcel niya, ina-unbox ko. <laughs> Ina-unbox ko. Oh, parang shirt pa din. Shirt pa din, guys. Oh. Shirt pa din. Ang ganda niya. Oh, kasi may paganyan. Tapos i-ano mo lang dito. Yung ganyan siya. Tapos may Ganyan dito. Ang ganda. Ang galing talaga tong si Bruhilda na to. Sayang, may ano, may ampaw. Sayang guys, sayang. Wait lang. Ayan, continue tayo. Meron pang isa. Galing talaga to. Uy, ah, hindi na to short. Uy, ang ganda. Ang ganda niya. May paganon dito. <laughs> May paganito. <laughs> Ganda siya. Huh? Actually, maganda siya. Ang galing, ang galing, ang galing, ang galing mamili. Yan. Yan yung first parcel. Yan yung first parcel, guys. Next is ito. Ano kaya to? Remember guys, hindi to akin. Baka may mag-comment na naman dyan. <laughs> Dalawa ang laman. Ayan. Okay. Uunahin natin tong white. Yung white ang uunahin natin. Naistorbo ako nito sa tulog ko. Sarap na sana yung tulog ko. Ginising ako nito. Antok na antok pa naman ako sana kanina. Ah, parang blouse. Uy. Uy, ang ganda. Sexy. <laughs> Kasexy. So, ano na may mga kwangkwan na to ni basig mabira niya ba langkat noon.
Ang ganda. Ah, parang blazer. Parang blazer lang siya, guys. Galing mo pumili. Next is yung pangalawa. Ah, parang blazer pa din. Ganun pa din. Black lang siya. Ayan. Okay guys, thank you for watching sa pag-unbox natin sa parcel niya. <laughs> Bye-bye.